So ayan mga boss, Barako 3, bagong bago, bagong labas, 1.7 km pa lang ang natatakbo nito mga boss, oh, pero pinasyal na sa atin. Kasi sa dealer to kinuha syempre, no? Pero hindi pinerform yung mga ginagawa natin. So pinasyal sa atin. So soon nga pala mga boss, meron na tools na gagawin para ma-unlock natin yung limit ha nitong si Barako 3. Message message na lang kayo mga boss. So yan, dito kung hindi nyo ako makontak, doon sa personal account ko mga boss, John Peter Regio. Ito mga boss, plug ko sa screen. At ayan, message na lang kayo mga boss kung gusto nyo ma-unlock yung RPM ni Barako 3 kasi napakaaga ng limit nito. Malaki ang gain kapag ka na-unlock yung RPM na yan. So meron tayo, ititesting natin mga boss, papakita ko rin sa inyo. Message nyo na lang ako, magpa-schedule kayo kasi kaya na naman natin i-accommodate kung kailan nyo gusto. At kung gusto nyo rin, kung gusto nyo racing racing, programmable ECU, kaya natin gawin yan kay Barako 3. So ayan, nasa inyo na lang. Budget na lang tatanungin mga boss. Basta kung gusto nyo, pumunta lang kayo dito. Barangay Rosario, Gumaca, Quezon, na andyan na rin sa screen mga boss yung location. Yan, basta yun lang masasabi ko sa inyo ha mga boss. Yung mga gusto ng Barako 3, ayan na, marami nang pwedeng modification dyan. At syempre, nasa FI era na tayo. Yung iba, hindi naman natin kinukontra yung gusto ng karburador. Pero itong FI mga boss, napakarami ng modification dito na pwedeng gawin. So, hindi sayang yung pera ninyo kung bibili kayo ng mga pan-tricycle na gusto nyong pamasada. Ayan, si Barako 3 mga boss, subukan ninyo. Sasabihin ng iba, mahirap gawin. So, depende yan sa gagawa yan mga boss. Kanya-kanyang alam laang yan ay. Di nasa sa inyo na kung gusto nyo ngang pumarini. And yun mga boss, ay babalik ko na rin ano. Dito, ang gagawin natin, i-adjust natin yung minor. Yan yung mga basic kasing ginagawa. I-adjust natin yung minor kasi nasa 1,800 RPM talaga naman yung stock. Ang problema, napakataas nga. So, kapag ka hindi natin in-adjust, tapos malamig ang panahon, nakakapundi yun ng headlight. Kaya yung iba, nagpapalagay din ng headlight switch. Sa headlight switch mga boss, marami na tayong stock niyan. Bahala na kayong umorder, meron tayo. Basta hanapin nyo lang, i-message nyo ako ron doon sa aking FB account, sa Messenger. Yan, yung mga dumadamba. Sa dumadamba mga boss, clutch lining, marami rin tayo niyan. Basta message lang kayo ng message mga boss. Pyesa ng Barako. Barako 1, Barako 2, Barako 3. Basta Kawasaki, marami tayo niyan mga boss. At so ito mga boss ha, sa mga bagong labas, inapaalala ko na rin kasi marami na tayong nagawa na umistak yung bolt nitong stoplight. So sa mga bagong labas or hindi pa nyo nababaklas na nabili nyo na, baklasin nyo na yung stoplight assembly, gawa ng di ba kumakalog. Siyempre matatanggal nyo rin yung alog niyan. Tapos lagyan nyo ng lubricant. So hanggat binabaklas nung kasama ko yung upuan, tapos yung bolt ng stoplight, I-re-reset na natin si Barako 3 mga boss. Kasi yun nga, may kaunti siyang kadyot-kadyot, hindi lang gaanong pansin kasi 1 kilometer, 1.7 pa lang, kalalabas pa lang yung dealer. Halos napakalapit lang dito sa atin, nasa 500 meters lang mga boss. Kaya yun, imbis na sa dealer, dito sa atin din la. O baka may magkomento na andito mga boss ang mga tools, ha. Kompleto tayo dyan. Barako 3, kung anong gusto nyong gawin, kaya natin gawin yan dyan. Ayan ha, basta pag napapasyal kayo rito, magulo lang dito. Pero kaya natin gawin yan. Yung mga concern ninyong yan. Ito mga boss ha. Ayan, panoorin nyo na lang. So nire-reset ko na. Doon sa mga, may mga nagme-message sa akin mga boss, yung mga hindi nyo nare-reset dyan, pwede nyo ipadala rito. Pwede namang i-reset yung ECU ninyo, ipa-ship ninyo. Kasi meron naman tayong ginagamit na pang-reset para pag hindi kayo nagtsatsaga na pakadyot-kadyot. Pwede yun mga boss, yung discarding ganon, kung malalayo kayo. Kasi may message sa akin taga Norte, so medyo malayo, wala raw siya mapag-anuhan. So sinuggest ko kung wala talaga, pwede natin tulungan ma-reset. Mare-reset natin yan mga boss kahit wala yung unit. And tapos ayun, ito mga boss, ito, marami ng motor itong dalawang may-ari na ito, mga ito magkapatid na ito mga boss, na regular customer ko ito. So meron silang XTC, Wind, tapos YBR. So nagtanong na naman sa akin mga boss kung ano yung pinakamaganda. Siyempre nahikayat natin. Nag-shift sila sa Barako 3 kasi ang choice talaga nila Barako 2. Sabi ko kung akong tatanungin, Barako 3. So ayun, sinunod natin, sinunod nila ako. So siyempre, hindi naman tayo mapapahiya dyan kasi naandito tayo. Kaya natin sumuporta sa pangangailangan ni Barako 3 kung magkakaproblema man. And ayun na nga mga boss, kung gusto nyo, hanapin nyo na lang yung mga video rito about kay Barako 3. Marami talaga tayong binabago kasi yun nga, baka meron magkomento, baka <laughs> para mas magaling pa raw ako sa engineer. Hindi ako nakikipagpagalingan mga boss ha. Ang ibinabahagi ko sa inyo ay yung ikagaganda ng mga unit. Kasi after sales na yan nakikita. So dito nga, itong binabago natin na ito, pag ito nag-stack up, masisira yung stoplight assembly ninyo. Eh, bibili kayo ng bago. Kaya yon, dito pa lang yung tornilyo, lalagyan nyo na lang langis para hindi kalawangin. So yun yung isa. Tapos nilalagyan nga natin ng headlight switch. Tapos tinatanggal natin yung one-way valve. Ibinababa natin yung minor. Tapos palit lining. Siyempre basta yung mga pwedeng adjustment na pwedeng gawin sa ikagaganda ni Barako 3, yun yung ginagawa natin at yun yung isineshare ko sa inyo.
At ayun, doon naman sa clutch lining, yung paper base natin na binebenta mga boss, marami tayo nun. So, yun talaga, mapapansin nyo, doon sa mga mapunahin na, doon sa mga, syempre, kung kabisado nyo gamitin ang mga Barako, dapat hindi yan dumadamba sa unang apak. So, ang pinapalitan natin doon ay paper base na clutch lining mga boss. Kaya yun, pag nagpalit kayo nun, okay na. Wala nang damba sa umaga yon. So ito, ibalik natin ha. Nilagyan na natin ng lubricant, ng langis, yung bolt nung stoplight assembly. So ibabalik na natin. Kasi yun nga, yun yung prevention natin para hindi masira yung ang nut. Umiikot kasi yun mga boss kapag kinalawang, sumasama yung nut kasi nakahulma lang yan, yung nut niyan dun sa plastic na stoplight assembly. So ayan mga boss, basta babasain nyo lang para kahit yan ay ikarwas nyo, hindi kakalawangin. Kasi nagkakaroon ng corrosion yan ay kapag ka, syempre bago, pag nadumihan, lilinisin natin, ikakarwas natin, yun yung nangyayari. Kaya nasisira, kinakalawang. Eh yun nga, mabilis siya mag-corrosion yung bolt niyan dyan sa parting stoplight. So kaya yun yung ipinapayo ko sa inyo na gawin nyo na rin para hindi kayo mamroblema kasi yun nga, nararanasan natin, napakahirap niyan tanggalin kapag ka umi-stack up kasi sumusunod lang. Iikutin nyo na iikutin pero hindi nyo maluluwagan kasi sumusunod nga yung nut dun sa likod, dahilan para hindi natin mabaklas. Kaya yun, unahan nyo na. At ayun, meron nga pala tayong ginagawa dyan doon sa collar ng stoplight assembly, ano, para hindi kalog. So ito naman, yung isang paraan natin, panoorin nyo na lang yung aking reels, meron doon. Yung guma naman na galing sa oil filter. Pero pwede rin namang ilagay or gawin natin, putulin natin yung collar, yung pinaka-spacer mga boss, para mawala yung kalog. Pero yung iba tinatanggal na. So lagyan nyo rin ng kaunting kalog para hindi naman kung masanggi, hindi mabasag. Para hindi matigtig yung kanyang bumbilya. So yun yung mga ginagawa natin dyan mga boss. So ito, bagong-bago nga, dinala sa atin. At ayan, na-perform na natin yung mga pwedeng gawin para pag uwi nila. Kasi Buenavista Quezon pa ito mga boss. Medyo malayo na rin dito sa atin. Kaya para hindi pa balik-balik, babalik na lang siya. Kung sakali, halimbawa, first 500, magpapa-change oil na lang. So wala silang iisipin na kakadyot-kadyot, magpapapalya. Kasi lahat naman ginagawa na natin bago. Halimbawa, hindi naman tayo nag-release nito kasi yun nga sa dealer. Gagawin natin yung ikagaganda ni Barako 3. So ayan mga boss, tapos na. So magpapa-change oil na lang yan, babalik na lang yan sa atin pag first 500 na. So ayan mga boss, ingat na lang.